Good day mga kabayan. Ah, maghahagis ulit ako ngayon. Ito naman yun, nandito ang hihagis ko. So ito na sila mga kabayan. Naka basket na. Ayan. Nasa ano na? Nasa training box. So ihahagis ko naman sila dito sa ano, sa kaliwa ko. Pag nakaharap ako dito sa likod ng bahay, dito kaliwa. Yun, naihagis ko yun dun sa kanan. So ito unang hagis nila dito sa kaliwa. Tapos sa susunod pagpapalitin ko naman mga kabayan. Tara. Ay, bukas na pala yung likod. So ilo-load ko lang mga kabayan ha. Ah, kita-kita kits maya maya. Welcome back mga kabayan. Dito na kami sa release point mga kabayan. Ito na sila. Ayan mga kabayan. Ito na yung mga panlaban natin. Ayan na sila mga kabayan. Doon ko sana hahagis sa Gold Creek School mga kabayan. May pasok nga pala ngayon. So iharap ko na lang sila dito. Para doon ang lipad nila. Pabalik doon mga kabayan. Ano to? Highway to mga kabayan. Daanan ng sasakyan. So sana wala namang madisgrasya. Oh, hindi naman siguro madidisgrasya mga kabayan. Ah, uh, uh, papahinga ko muna sila mga kabayan ha. Mga five minutes. Kita-kita kits maya maya. Sila. Sana makabalik lahat. Re-release ko na mga kabayan. Hindi na ako na Wala ba sasakyan pala? Kinakabahan ako. Tingin ko maraming mawawala. Ano, walang mawawala.
First time. First time. Thank you, kuya. Yan, first time nila mahagis mga kabayan. Ayun sila. Yan. So, ang sa amin dito mga kabayan, pabalik dun. Ayan, palayo sila dyan. Sila mga kabayan. Sana mag-grouping, medyo hiwa-hiwalay pa mga kabayan. Maghahanap yan. Punta silang Gungahlin. Yan, palayo sa amin yan mga kabayan. Doon na yung Gold Creek High. Malapit na yun. Pero malapit lang sa amin yan mga kabayan. Saan na? Nawala. Nawala sila. Saan na? Biglang nawala. Nawala sila kuya. Ay, yun. Ayun, ang layo. <laughs> Dito, balik kayo rito. Yari tayo dyan. Kinakabahan tuloy ako. Tingin ko maraming mawawala. Pero may mga old bird dyan mga kabayan. Ika-guide sila ng mga old bird. Dito yun sa akin. Ayan na. Empty na. Empty na yung kulungan natin. Yung training box natin mga kabayan. Uh, maya-maya na lang ulit mga kabayan ha. Uh, kita-kita kits. Welcome back mga kabayan. Ah, nandito na ako sa amin. Wala pang nakakabalik. Kinakabahan ako mga kabayan. Parang pakiramdam ko maraming <laughs> mawawala. Pero malapit lang din naman yun. Parang halos magkasing layo dun sa arboretum tsaka dito. So hintay-hintayin natin. So sana makauwi sila lahat. Pero ang pakiramdam ko eh, <laughs> iba eh. Pakiramdam ko merong mawawala. Bale, okay na. Talagang ganun. Kasi ang huling lipad pala nila, huling low fly nila nung last Sunday pa mga kabayan. Tapos hindi ko na sila napakawalan para rumonda. Ano, ito yung kulungan nila mga kabayan. Pinalinis ko sa ano. Pinalinis ko sa anak ko. Yan, tahimik. Walang laman. Yan. Linis na. Thank you Kuya Mol ha. Shout out, shout out sa'yo Kuya Mol. Sa paglinis ng kulungan, thank you. Ito yung ano. Ito, naka-arboretum na mga kabayan. <laughs> Nakain na sila eh. Hindi ko pa nabilang mga kabayan. Yan. Ah, mamaya bibilangin ko. Tulog sila, pahinga. Pagod sila, pagod. Yan, pagod. Yan.
So maya-maya na lang ulit mga kabayan. Uh, magtatanghalian muna ako. Gutom na. Hmm. Parang may drone dun. Maya-maya na lang ulit mga kabayan ha. Uh, magtatanghalian muna ako. Kita-kita kits maya-maya. Welcome back mga kabayan. Ah, nandito na sila. Kaya lang ano, ang konti lang. <laughs> Ayan mga kabayan, patay tayo dyan. Yari tayo dyan. Ang konti, parang ang konti lang. Tingnan natin mamaya kung sino yung mga nawala mga kabayan. Ayan. Mga old bird. Tingin ko andyan dyan yung mga old bird. Yung grizzle andyan dyan oh. <laughs> Boy, si ano, si nineteen seventy-nine andyan dyan mga kabayan. Ang daming wala oh. Nabawasan. Parang pangit nung bitaw ko sa kanila. Daanan kasi ng sasakyan. So, ayan. Kinakabahan ako mga kabayan. Tingin ko ano eh. Ang dami na wala. May magpay pa. Bali mamaya ano. Bibilangin ko mga kabayan pag pumasok na. Umiikot pa sa sila. Ayan. Ayan sila. Ayan. May sumasabay na gala bird oh. <laughs> Ayan. So sana makauwi pa yung iba mga kabayan. Pero ang tansya ko kulang yan eh. Mamaya bibilangin ko mga kabayan. Uh, pag pumasok na, papasokin ko muna sila. So kita-kita kits maya-maya mga kabayan ha. Yes. Welcome back mga kabayan. Nagbabaan na sila. Yan. Meron pang ibang ano lumilipad. Yan. Parang wala si tangkad ah. Ay pa magbabaan no. First toss, first toss. Yan. Yan sila mga kabayan. Parang wala si tangkad. Hindi ko nakikita. Hindi kaya nandiyan pa si tangkad sa mga lumilipad. Wawa naman si tangkad. Uh, malaki. Malaki kasi si tangkad mga kabayan. Ewan ko lang kung, kung makakalipad ng maayos. Pero dito rumuronda naman siya. Baka napagod yun. Tapos dumapo. Wawa naman si tangkad. Wow sila. Pinartial feed ko lang sila kanina mga kabayan. Ngayon ipo-full feed ko na sila.
Wala, wala si Tangkad. Ay, yung Tiger Grizzle. Ayun yung grizzle na isa. Andyan. Ayan. Andyan yung grizzle naglalakad mga kabayan. Sino? Eh, sino to? Ay, hindi si Tangkad dyan. Goodyear yan, Goodyear. Ano ata yun? Inbreed. Magkapatid, <laughs> magulang. Wala, hindi nagpe-perform daw dito. Pag magkapatid. Ay, ito yung Tiger Grizzle na ano. Ayan oh, nasa harapan. Yung dalawang ano, Tiger Grizzle lang wala. Yung itim, yung lamang yung pagkaitim na Tiger Grizzle, wala. Yung dalawa. Old bird yun, old bird. Etong puti na Tiger Grizzle yung ano, lamang ang pagkaputi. Ayan, nandiyan dyan. So, yung dalawang Tiger Grizzle wala mga kabayan. Tsaka si Tangkad. Parang tatlo. Tatlo yung nawawala. Tapos, malamang meron pa yan. Hindi lang tatlo yan eh. Si Negro, andyan. Sino itong lumilipad na dalawa? Papasukin ko muna sila mga kabayan. Ipupulpid ko na sila. Ah, kita-kita kits maya mga kabayan ha. Wala si Tangkad. Wawa naman si Tangkad. Tangkad! Saan ka na Tangkad? Wala si Tangkad. Wala talaga. Pwede ko na yung ano, patuka. Welcome back mga kabayan. So, <clears throat> obvious na obvious na wala si Tangkad mga kabayan. Kasi siya yung pinakamalaki. Kaya kitang-kita ko agad. So, si Tangkad na wala. Tapos, yung dalawang ano, Tiger Grizzle wala rin mga kabayan. Tapos, yung mga inbreed, yung magkapatid, yung magulang, wala rin mga kabayan. So, yun dun sa labas mga kabayan. Ah, hindi ko pa nabilang. Siguro bibilangin ko mamaya. Tapos dito bibilangin ko rin ulit. So, ayan. At least natapos ko yung ano, yung dalawang toss sa loob ng isang araw. Natos ko sila pareho. Natos ko pareho yung loop dito, yung mga kalapati dito sa loop na to, tsaka yung loop, mga kalapati dun sa loop sa labas. So, magkaibang direksyon nga lang mga kabayan. So, si Negro, handa, nagpapahinga. Yun lang muna sa ngayon mga kabayan ha. Uh, please like, subscribe, and comment. Kita-kita kits ulit sa susunod na vlog. Salamat! Ayos.